Yan mga sir, meron naman tayong dinala or dinala dito na Honda Click version one ay ayaw mandar. Okay, baba, eh, baba muna natin kung ano yung problema nito. Check natin. Yan, i ha? Oo. Bigat niyan. Ah, para ma-check natin kung ano problema nito. Kasi ano, wala daw. Shutdown lahat ng power. Okay, ito mga sir, binaba natin. At uh, isusi natin. Ayan, wala. Pero pagka pinindot mo naman yung back answer niya, tumutunog naman yung motor. Ang uh, tansya ko nito, maaaring uh, andito sa susian. Bigla na lang ba itong ano, tumirik? Huminto, umuulan. Maaaring may problema rito or sa ilalim nito mga sir, dito. Tsaka yung uh, kwan dito. Yung mga yan, yung karugtong niyan sa battery. Yun lang yung gagawin natin. Basta pinaka-importante mga sir, hindi siya nag-check engine. Kasi ito nagagawa natin ng paraan. Yung check engine, dalawang klase. Na sira ano, maaaring si computer box or sa wiring. Ito, shutdown. At uh, ma-check naman natin yan. At uh, gumagana naman yung back answer. Maya maya, ipasok natin sa loob at uh, meron pa nakapila doon. Ah. Okay, maya maya, trabahuin natin. Okay, ito mga sir, bali ano, uh, pinasok na natin yung motor at uh, ayan, marami pa tayong ginagawa. At uh, ito troubleshoot natin tong ano, tong click na dinala na walang ano, walang uh, power. Ayan, unang-una, siyempre, check muna natin yung kanyang uh, fuse. Kuha natin slide. Check muna natin bago tayo magkalas ng clearance at uh, medyo uh, meron siyang crash guard. Idikit mo dun sa ano. Yan, kapag uh, ganito mga sir at uh, hindi pa natin sure kung ano yung gagawin natin. Unang-una, pupuntirihin nyo muna yung ano, yung uh, battery. Yan, test light natin isa-isa yung fuse. Tapos lipat mo sa kabila. Ayun, may ilaw yung test light natin. Okay, okay yung mga fuse. Ibig sabihin, uh, pupuntirihin na natin yung nandito. Tanggalin natin yung headlight. At tatanggalin nyo rin yung konti ni Kapulong.
Ito mga sir, tanggalan natin yung uh, clearings at uh, nakita natin yung mga bituka na ating kakalkalin. Yan, ito na yung uh, pupunterihin natin. Oh, bakit may ano to? May nakatap. Yan, ito yung susunod nating ano, pupunterihin mga sir. Yan, yan, yan. Lalagyan natin ng uh, hibla ng wire, pero bago natin lagyan ng hibla ng wire, i-check muna natin yung ano, yung uh, wire na kulay pula dito. This light, side this light. Check muna natin kung magkakaroon siya ng power, kasi minsan nawawala yung ano, yung uh, power ng kulay pula or yung kwan yan. Yan, may kulay pula dito. Test light natin yan. Siyempre, tatap niyo yung test light niyo sa ground. At uh, tusukin natin yung kulay pula. Kailangan iilaw yung ating uh, ginamit na test light. Kapag kawala, test light nga natin yung battery. Yan, mayroon. Tapos test light natin yung kulay pula. Wala ata. Tanggalin natin. Test light natin. Hawakan mo. Yan, ito yung kulay pula. Sa pangalawa. Ito, ito, ito. Yung pula na may guhit na puti. Okay, wala. Dapat iilaw na parang ganito mga sir. Kasi dinikit ko yung uh, aking test light dito sa negative. At uh, itong tinitest light natin yan, kahit naka-off yung susi niyan, dapat may power yan. Diretsong battery yan. Two fuse box pala. Two battery. Ayan, wala. Tapos gagawin natin, at uh, maglalagay tayo ng uh, wire bago tayo pumunta doon sa ilalim ng uh, fuse box. Kasi itong motor ni sir ay uh, version one, medyo may katagalan na rin. Kaya normal din yan na, ano, na yung wire niya nag-ano na rin, kumbaga nagko-corrosion. Ito yung sa ano, ito yung sa battery niya, yung socket. Yan, may kulay pula dyan. Iti-test light din natin. Yan, dapat ganyan iilaw. Ganon din dito. Dapat iilaw din to. Yan, dito hindi umiilaw. Tapos sa uh, gagawin natin, mag uh, kukunik tayo ng ano, ng wire. Ayan, ng wire. Tapos dito natin itatap.
Okay, ito mga sir. Dito ko nilagay yung tennis light ko kanina na umilaw na kulay pula sa wire dito sa socket na to. Yung uh, socket na yan, yan po yung papuntang uh, fuse box natin dito dito. Yan, konektado yan dito. At uh, tinakbo rin dito sa may kulay pula. Baga, binaypass muna natin yung linya nung ano, nung socket na yan papunta rito sa ilalim. Tapos check natin. Ayan, nagkaroon siya ng power. Negative one, steady. Nag-steady kasi ano, uh, bulb kasi yung gamit mo at uh, wala kasing headlight, kaya mag-i-steady. Kasi yung likod lang yung umiilaw. I-ano mo ayos sa star. Five star. Okay, palubat na rin yung battery. At least natukoy na natin kung ano yung problema niya mga sir. Yung uh, problema lang nito, nawala ng ano, nawala ng connection yung uh, kulay pula. Nawala ng connection to.
Kasi natanggal na ito mga to.
Yan.
Hindi ko na ginawa natin. Yung, yung ano na, alarm.
Yan. Mm. Sabagay, wala nang alarm to, di ba?
Wala na ba?
Mm.
Natanggal ko na.
Yan. Ito yung ano, kulay pula niya mga sir. Tapos ito.
Ito lang ay,
Yan. Putol na rin to. Ibabalik natin sa dati nito mga sir. Yan. Ito lang yung walang connection mga sir, yung kulay pula natin dito. Yan. Yan mga sir, kahit hindi na galawin nyo yung ano, kahit hindi nyo na ito galawin, kahit itap nyo dito, dito, okay lang kasi isa lang naman yan. Baka siguro may problema yan dito. Isa lang naman yan dito, saka dito. Yan, itap, kahit itap nyo lang yan.
Walang, walang silbi na yung ano, walang pressure.
Kaya tanggalin natin yung ano. Ito, ito nakalagay na kulay puti. Yan yung galing sa ano, sa two-way alarm. Okay, kapulong, na-trace na natin. Pwede nyo na siyang ano, uh, kalkalin at uh, ibalik na sa dati. Ganun lang gawin, ganun lang gawin yung mga kung sakaling uh, nag-shutdown lahat-lahat. At uh, ano, unang-unahin nyo yung sa battery. Check niyo muna yung battery. Minsan nasa battery din, kaya ayaw umilaw yung ating panel or magsa-shutdown. Tapos itong uh, fuse box or yung ano, yung fuse. Sunod nyo dito na sa part dito. Okay, ito naman sir, natanggalan na natin yung kulay puti. Yan. Nalinis na rin natin, nabalutan na rin natin at uh, yung kanina na sinabi ko na magdudugtong tayo ng wire, ayan. Ito na, pinagapang natin dito yan sa ilalim. Yung kulay pula din dito. Yan, isa lang po yan mga sir. At uh, ayan, i-on natin. Ayan, nag-on na siya. At uh, charge din natin yung battery niya para ano. Dahil uh, nalubat.
Ito pinutol lang ito. Tapos nalagay yung sa dulo-dulo.
Dulo wala.
So,
Magdidikit yung positive sa negative.
ito
Eh mga sir, binalwal pa natin to dahil kuha kasi nung kanina, nung pinupost-start natin, okay naman na. Kaso maya maya, pag ginagalaw mo yung ano, yung wire, or nagalaw yung wire nandito, yung pinagtanggalan natin sa susian, ay uh, pumutok yung twenty-five ampere. Ngayon, uh, ito, tinanggal na nga natin kasi may dating naka-install dito na M D L. At yung uh, wiring, tinanggal lang yung, ay, yung ano, yung M D L, yung alarm pala.
alarm.
Tinanggal lang yung pinaka-alarm kasi yung wire hindi pa pinagtatanggal.
Sa ibang klase ito.
Tapos uh, may naka-install pa na ganito. Hindi ko alam kung para saan ito. Ito yung naka-install. At uh, tinanggal lang siya, pinagpuputol lang. Tapos uh, ito yung sa M D L niya.
Eagle eye.
Eh, Eagle Eye. M D L na ako ng M D L ah. Yan.
Nalagyan ng tape yung dulo.
Binalutan lang to ng ano, electrical tape. Eh, ano, pag nabasa to, negative saka positive, pag nagdikit yan, matik yan, napuputok talaga yung fuse. Kaya ito, tinatanggal muna para matesting muna natin. Baka mamaya, naapektuhan din yung uh, computer box natin. Talagang hindi aandar ito. Kaya ito, tatanggalin natin yung ano, yung mga naka-install na ganito.
Nasunog na yun.
Kasi yung mga ganito, pang samantala lang yan. Hindi yan pang matagalan at uh, hindi yan safe sa motor din. Pinaka maganda, yung M D L lang. At least, pinaka-importante naman dyan, ilaw. Sa ano, sa gabi.
Ito pa, mas na
Yung
Ito yung stock niya eh.
hmm,
Ito yung meron kasi ang paslet ito eh.
flashlight. Pagka ano, flashlight, gawa ka lang ng buton dito.
Nasira kasi ito eh.
Gaganon-ganon ka lang.
Yung buto niya. Ito yung dati.
Yung dati niya. I ayusin muna natin to. Tanggalin muna natin dapat tanggalin. Kasi hindi ito maganda. Tapos testing natin. At least na-trace na natin na gumagana na yung panel.
Nasunog.
Kaso nga lang, pagdating sa start, yan, hindi nga natin mapa-start. Gawa kasi na may problema. Kaya tatanggalin muna natin yung mga wire na ano, naka-install para ma-check natin kung may problema yung ano, computer box. Sana hindi matamaan yan dahil may kamahalan. Ito mga sir, naayos na natin yung wire at wala na rin yung parang mga ano, uh, octopus wire. Yan, nalinis na rin natin.
Kasi kanina pumutok yung fuse na twenty-five ampere. Yan pala, meron palang problema dun sa pinakaibabaw, yung tinanggalan natin ng ano, yung kulay puti na pinaglagyan ng uh, two-way alarm. At uh, may problema na rin sa battery. Okay, wala naman check engine. At uh, yan natin. Medyo may problema yung sa brake light switch niya rin. Iyan mo nga. Dito, dito. Saan saan? Ito na mga son, ayos na natin yung wiring. Naibalik na natin. At uh, nagpalit na rin tayo ng uh, computer box niya. Ito na yung bagong computer box na isalang na natin. Si uh, version one, ang presyo niya nasa four six. Yung presyo nito. Mas mahal yung ano, version two kaysa version one. Tapos titestingan natin. Naka-charge pa rin yung kanyang battery kasi mahina yung battery niya. At uh, testingan natin. Okay, yan. Nagkaroon na siya ng panel. Tapos, uh, try natin paandarin. Medyo, eh, padyan mo muna. Lubat pa. Ah, okay. Ito naman yung ano, yung minor. Minor. Ito na mga sir, maandar na yung motor. Ayan, dahil sa ano, sa wiring ng ano, ng, uh, ng ano niya, two-way alarm na naka-install dati dito, na tinanggal na yung two-way alarm, tagal na kaso yung mga wire niya hindi pa natatanggal dahil dito mga sir, dumikit sa body ground. Kaya kapag uh, magpa-install kayo at tatanggalin nyo na, lahat tanggalin nyo, pati yung mga wire, i-secure nyo mabuti. Ayan, mandar na siya. Paano na. Ayan, dahil sa ano, two-way alarm nasira. Sa bagay ito, kahit pa paano, medyo mura-mura yung kanyang computer box mga sir kaysa version two na may presyo. Ayan, maandar na. Bali, uh, i-organize na natin yung wire niya. Babalutan natin dapat yung mga balutan. At uh, ilalagay na natin yung computer box. Yung sumasakit siya dyan mga sir, yung sa breather hose dun sa ibabaw kasi wala yung kanyang ano, air box, kaya sumasakit siya. Okay, ayan, balik na natin yung fairings niya dahil umaandar na. Balik mo na, balong.
Balik muna natin yung clearance niya. Lahat-lahat. Balik na natin dahil uh, umaandar naman na. Okay, patay mo na. So mga sir, naibalik na natin yung kanyang clearance, cross guard at uh, mga upuan. Antayin natin. Ah, medyo mahina pa yung battery niya pero mamaya maya mag-charge, mag-charge na rin yan. Kaya iwasan nyo mga sir na ano ah, yung mga wiring ninyo. Lalo kung uh, luma na yung motor, dapat pa-check up nyo na yung mga wire niya para maiwasan natin yung pagkasira ng computer box. Okay na?